Hello guys, uh, good evening. This is your Kotek Alden Altamarino signing on. Ayan, medyo maulan dito sa amin. Ano? So hoping na nakikita nyo at nadidinig nyo yung mga sinasabi ko. Medyo malakas lang yung ulan. Alright, so mayroon tayo ditong Dell laptop. Ayan. So yung model niya, Dell Inspiron fourteen five thousand. Alright. So yung problema nito, once now tinurn on natin, yan, backlight niya, ayan na siya. Then, display. Right? Medyo lumalakas na yung ulan. Ayan yung display niya. Then, ayun. Lumabas na yung admin. Alright. So, yung pinakang problema niya, nung una, uh, lumalabas dyan low voltage. Mahina daw yung voltage nung uh, low voltage. Nadidetect ni system na mahina yung uh, voltage or mababa yung voltage na uh, kumpara dun sa kailangan mismo ng system. So kung manonotice natin, ito, yung kanyang ano, ito, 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 yung kanyang battery, nine percent remaining, naka-battery saver na siya. So may problema na yung battery nito guys. So yun yung problema niya is battery. The same time, yung ports daw, uh, ayan, yung ports niya, um, hindi na nagpa-function yung kabila dito, yung U S B port at dito, yung U S B port dito. So sa tingin ko kasi, yung problema is nasa battery. So that's why, ito hindi natin na, na, nakita yung uh, yung uh, lumabas na error, pero uh, pinalitan na kasi natin siya ng bagong ano, dati. Ano po? So ito, bumili tayo ng bagong battery. Ito, kararating lang. Ayan siya. So ito, kinabit ko na to dito at tinaray ko na siya. Then, ayun. So, nawala na yung error na low voltage yung lumalabas. Then, itong nakalagay dito is yung dati niyang battery. Alright. So, ibalik natin, uh, ilagay natin to para ito na yung gamitin natin or gamitin niya kasi ito yung bago natin binili. Ayan, yung battery nito. Sige. Kasi ito, madali na itong malobat din naglo-low voltage na. Alright.
Yun, medyo malakas yung ulan dito sa amin ha. So pagpasensyahan nyo na kasi talaga ganun. Uh, medyo lumalakas yung ulan. Yan, palitan na natin. Alright, so hindi nyo nga nakita yung actual problem, pero syempre dahil sa five years na to, five years na ang laptop na to, may possibility talagang masira na yung kanyang battery, which is eto. Ano po, may possibility na yan na masira yan. Kasi matagal na din gamit. So ngayon, tanggalin na natin to. Yan. Ang hirap pa naman tanggalin ito guys. Yan, pag nagkamali kasi tayo ng tanggal, pwedeng maputol yung mga wires. So, magti-trace tayo niyan. Ano mangyayari niyan? Yan, ito na yung bago. Yan. Kabit na natin. So, kung maninotice nyo, ayan, halos wala naman silang pinagkaiba. Dito lang sa upper part na to, dun sila nagkaroon ng pagkakaiba. So, dito mas maikli, dito naman is mas mahaba. Alright?
Lumalakas yung ulan eh. <clears throat> Sana wag naman mag-burn out. So isa pa na ano nito, kapag sira na yung battery, uh, kung pag tinanggal mo yung battery, then sinaksak mo siya, nagamit lang yung charger, then pinower on nyo, hindi yan magpa-power on. Iba kasi yung ano ng Dell. Iba kasi yung design ng Dell. Talagang battery operated talaga yung Dell. Ano po? So hindi mo siya magagamit na walang battery. So yun yung disadvantage nito. Kaya kailangan mo talagang bumili ng bagong battery. Kaya yan, pinalitan na natin ng bago. Then try natin. Pasiguro lang. Yan. Takpan. Yan, ang lakas na ng ulan, di ba? So, mababa lang kasi yung bubong ng ng shop natin. Then wala pang kisame, kaya dinig na dinig mo talaga yung ano ng bubong, yung ulan.
Yan, alright. Lakas na ng ulan. Power on. Yan, yung backlight natin. Then, Dell. Ayan, alright. So, titingnan lang natin kung mag-display siya or kung hindi na siya mag-low voltage. Then, isa-shutdown natin at the same time, i-charge muna natin siya ng six hours. Kasi may remaining, usually kapag mga bagong battery, ang remaining niyan is nasa forty-five to sixty-five yung battery. Alright. Ayan. So, yung battery natin, ito. Aha. fifty-three percent. Ayan. So, charge ko muna to. Shutdown muna, then charge ng six hours. Then after that, pwede na yan gamitin. Okay? Sige, thank you so much. This is your GoTech Alden Altamarino signing off. Peace out, guys!